Alright guys, so welcome back na naman sa aking channel. So nandito tayo ngayon sa may Yonge and dun sa dulo, still na yon. So mahilig kami bumili dito. So maganda yung mga paninda nila guys, uh, very fresh. So kung mahilig kayo dito sa ganitong mga klaseng pagkain, tingnan natin. Tara, samahan nyo ako. Yes, so ito yung sa labas guys. Supermarket, Korak. Yeah, so parati kami dito. So ngayon, tingnan natin sa loob kung mahilig kayo dito sa mga, ang tawag dito, mga Mediterranean foods ba to? Yeah, so puro mga healthy yung mga pagkain nila guys. Yeah, tara, papasok tayo. Uh, oh, ito pala yung ano, labasan ba to? Yeah, so we're gonna get in. Over here. The other side. Oh, nalito pa ako kung saan papasok eh. Doon pala sa kabila. Yes. So, ayan. Papasok na tayo guys. Tingnan natin kung uh, ano yung mga magagandang makuha natin. Can you get that solo? Wait, wait, uh, when the guy has, uh, kailangan namin kumuha ng ganyan para ito. Yes. Yan, so pasok na kami. Ah, yung mga prutas, ganun din. Yung mga paninda nila guys. Ano to? Sibon can, four ninety-nine two four seven dollars. Ano yan? Ito yung mga sinasabi nila. Yeah, for Iran. Yeah, so may mga ano sila dito guys, yogurt. May mga seeds. Yeah. Yeah, tingnan nyo na lang kung anong gusto nyo dyan. So may mga biscuit, cookies. Yeah, so ito one ninety-nine, so two dollars na. Black Burberry, Mulberry, ayan oh. Yeah, so ano pa meron dito yung mga seeds to guys. Oh, five ninety-nine. Remax plain yogurt. Anong klaseng yogurt to? Yeah. Anong klase? Yeah, so may mga tinda rin silang ano dito. Oh, yeah. Hindi ko alam kung anong mga klaseng pagkain to. Yeah, so mga healthy guys. So dito may mga prutas din sila. Yeah. Yan. So walnuts, one four nine nine. One four one dollar and forty-nine cents walnut special price. So may apple, meron ding Italian corn. Yeah. So gaya din ng mga yung mga vegetables. Ah, sorry. Okay. No. Yeah, so ito guys. May mga ano sila. Vegetable, sweet corn, over there.
Yeah, so ito yung kailangan na oh, Bernie. Ito maganda to sa puso guys. Ito yung hinahanap namin. So kailangan namin yung uh, organic eh. So ito yung mga prutas nila dito guys. Yeah. So meron din silang watermelon, nine nine. Ewan ko magkano, sweet papaya. Oh, yan. Ano to? Anong tawag nito? Extra sweet melon. Tapos yun, may bakery din sila dito guys. Yan yung mga paninda nila dito. Mga sweets. Yeah. So may banana din. Can we have this one, Lock? Na makabili nga naman. Organic to eh. nine nine a pound. So bili tayo guys. Ito, kuha ko. Not only, we're gonna look around for a lot, look. We look for a organic one. So, hanap tayo, may mga orange din pala rito. Grapefruit, kailangan ko to. So, one and twenty-nine, one dollar and twenty-nine a pound. So, yan. Dalawa. Pwede na. Orange nila, yan yung two ninety-nine a pound yata. Oh, marami rin mga tinda rito guys. Organic. What do you get?
Other side.
So we want organic one. This one here?
Here, pomegranate.
Huh?
Here, pomegranate.
But that's not the one. Kasi merong iba kasi may nakalagay na organic eh. So, ikot tayo rito. Meron din silang mga, no, so dito guys, mga vegetable. Yan. Ayan. Dito tayo. So, ito, may mga, ito, mga, hanap tayo dito. So, mga juice dito lahat guys, mga juice. Yeah. Ayan. So, yung sa kabila, mga karne na yun. So, hindi sila nagtitinda ng baboy dito guys. So, zero cholesterol, may oil sila oh. Yeah, yun, mga karne. Ano to guys, yung uh, kasi pag Middle East, hindi sila nagtitinda. Ikot pa tayo. Ang gusto lang namin dito, maganda yung mga bigas nila dito guys. Yan, no? Basmati. twenty dollars. Iba-iba klaseng basmati gusto nyo. Marami dito. Yan, yan. Mamili lang kayo. May twenty-one dollars, twenty-two na yan, sixteen dollars. Pero masarap to eh. Yung Tilda, nineteen dollars, yeah. Yeah, so mga organic to guys. So tingnan nyo sa taas. Yan, oh. Yan.
So, may bigas din na ano, eighteen dollars. Klase-klaseng bigas guys. Yeah, may forty-nine. Oh, mahal naman ito. Haslim rice. Ano anong klaseng rice to? Mahal ano? Basmati. May thirty-five dollars pa nga eh. Yeah. So what, what do you want, Doc? Oh, may nakuha na yung anak ko. Yeah, put it there. This one, put six.
Six of this?
Yeah.
This pure pomegranate.
Huh?
Pure pomegranate.
Yeah, go get. Six. So may bakery sila doon sa loob guys. Ayan oh. Ayan. So may mga tinatinapay din. Ano kaya to? Matamis. Ayan. four ninety-nine. Ano? Almond. Almond. Ang ganda kaya to. Kaya lang dalawa. Yeah, so hindi ko alam, masubukan kaya to. Yan, yung bakery nila. Sarap nito. Ganda. Yeah, okay. So, so anong klaseng mga tinapay ito? Yung matatamis eh. Kaya lang, ah, ano muna. How many you got? So, nakakuha na yung anak ko. Yeah, ito yung mga klase-klaseng bigas nila guys. Yung forty-five dollars, forty-eight. So, ganang klase siguro yan. So, dito yung sako nila. Hindi yung sako sa atin parehas na fifty kilos. Hindi eh. Yung ano lang, mga ilang kilo lang yan eh. Yeah, yan yung mga bigas nila guys. Yan yung mga klaseng bigas nila dito. Yeah. So, we got six. So, meron din dito ano, mga cheese. Dito nyo mamili oh. Mga cheese, onions, may mga bawang din. Yeah. Yeah, meron din mga hotdog. Mga panino nila dito. Yan guys oh. Yan, dito tayo kanina. May kamatis. Okay, you can go. Yan. So, may bread sila dyan. Guys, so pwede na itong nabili namin. Nabayad na kami. So, ito mga organic to. Yung saging nila eh. Dagdagan ko kaya. Ayan. Eh, ito pa. Dagdagan ko to. Eh, ito. Yes. So, yan. Yan yung dito guys. Hindi naman masyadong malaki yung ano nila. Pero maganda, healthy dito. Yan yung pinaka-bakery nila guys. Yan. Namili ka lang kung anong gusto mong uh, cake or whatever. Yeah, so pila rin kasi busy na ngayon. Mag, uh, mag ano na eh. four o'clock na.
Yeah, so pila ngayon guys kasi four o'clock na, uwian na rin. So, so dun sa ano, muna tayo. So meron din silang pwede kang umorder ng pagkain dito guys. Yeah, yung may mga may mga nagluluto doon, eh. Yeah. Kung gusto mong bumili dyan, yeah. May mga fresh na pagkain dyan guys. Ayan, oh. Lulutuin muna nila bago ka bigay sa'yo kasi hindi yung uh, tapos na. So maganda, presko. Uh, so dito na tayo bayaran na guys. Yeah. Ayan, so ito yung mga ito. Ayan, kita nyo mga palibot. Ayan. Ayan. So malapit na tayo magbayaran. Ito yung mga may nuts din sila dito. Ang daming klase. Pumunta kayo rito. May mga, yan, mga nuts nila. So ito lang yung nabili namin. Ay, ito lang yung kailangan kasi healthy to guys. Yung juice nila. Pomegranate. Yeah, so antay-antay mo tayo. So hindi naman masyadong crowded. Wag lang yung weekends pag Sabado, Linggo, maraming namimili dito. So bayaran na guys.
I think it's too heavy. I put more than.
Double, double, yeah, yeah, please. Maybe. Yeah guys, so yan. Tapos na. Binitbit lang namin. So maganda, maganda yung ano nila dito. Ah, tindahan, mga uh, presko. Okay guys, so that's it. Meron na naman kayong nakuhang idea kung ano yung gusto nyong bilhin sa mga grocery. Yeah. Okay. Put it there, lock.